Yo, what's up mga kamarix? So andito tayo ngayon sa my Mall of Asia. So makikita natin yan, yung building na yan, hotel yan ng Mall of Asia. Ayan, tapos andito rin sa likuran natin yung pinakamalaking Ferris wheel nila. So andito tayo ngayon dahil mag-update po tayo dahil uh, matagal-tagal tayong hindi nakapunta, at yung mga hindi nakapunta dito sa Mall of Asia, papakita ko na rin sa inyo kung ano nang status dito, ano. 'Di ba, ano, tinatambakan nila yung dagat, so ipapakita ko sa inyo. So yung boses ko pala ay medyo iba yung boses natin, no? Kumanta ko kahapon kaya namamaos. So yun, ipapakita ko na sa inyo kung anong hitsura ng uh, tabing dagat ng Mall of Asia. So dito ipapakita ko sa inyo yung ano no, yung mga neta, yung building ano. Yan yung isasabi ko sa inyo yung hotel na yan. Yan, tapos ito naman yung N U. So may paralan sila, tapos ito naman yung Microtel. So matagal na yung Microtel na yan, eh, andyan pa rin. So yun naman yung building na yan, yun yung security office namin dati. Nung napadpad ako rito noong two thousand eight. So yung sa area naman yan ay Okada. Yun sa mga dulo na yan, Okada yan. Tapos may mga kondo na rin ng mga nakatayo doon sa may area na yan. Tapos ito na ngayon, yun yung tapat ng M O A. So ito yung tinatambak na, no? Yung sa nakita natin sa plano, mayroon silang itatayo dito na tatlong isla. Okay, so ito na yun, no? Ang dami ng tambak. Ang dami ng mga buhangin. So makikita natin dyan, isusumin natin ha. Makikita natin dyan na mayroon pang ano dyan, piluder ba yan? Eh no? Oh, medyo malabo na pag isusumin natin. Basta may piluder dyan. Tapos uh, doon naman sa may bandang dulo ay meron namang nagtatambak niya ng buhangin. Siguro sinisip-sip niya yung ano, yung buhangin sa ilalim, tapos tinatambak niya. Ayun oh. So ipapakita ko sa inyo man yan, ma malapitan mamaya. So doon sa may unahan, mayroon ding ano doon yung breakwater na pinagawa ng S M ano, tapos meron ding tambak doon ng buhangin. So makikita natin dito yung malaking Ferris wheel. Ayan, tapos yung Conrad Hotel. At yun yung pinakita ko sa inyo kanina. So punta muna tayo doon sa may bandang dulo. Kita nyo yung guys, oh, mayroon ng mga nagbabike dito sa Joggers Lane. Pero nung dito ako na-assign dati, grabe, bawal nakabike, bawal rin maglakad dito sa may seawall na to. Ayan oh, may nakatayo na yan. Yan, sinasaway namin yan. Marami kaming ginagawa dati, kaya busy-busy kami. Okay, matagal na yon sa two thousand eight.
So, ayan na ako, no. Grabe, no? Ang dami ng tambak dito. Hindi mo na, ano, balang araw, hindi mo na makikita yung dagat dito. Puro tambak na. Ay, may ibon pa rito, oh. Yun, oh. May mga ibon pa. Ayan, ibong tagak. Yan. Daming basura, oh. Ang daming basura. Yan yung tinatanggal namin dati, yung mga basura na yan. Kapag ano, may araw na nag, nag, ano, nagtatanggal dito ng basura yung mga guard. So yan, may namamangka pa rito, no? Yan, isusumin natin para makita nyo yung namamangka dito sa may tapat ng Mall of Asia. Okay. Yan. Dahan-dahan lang siya ng takbo. Siguro dadaan lang yan siya dyan. Kasi bawal naman dito mangisda. Mga ganyan, sinasawayan. So, parang pag-aari ng, pati yung dagat, ano, parang pag-aari ng <laughs> S M. Kasi bawal din dyan eh. So, dito mga kamarix ay mapapansin nyo ay napaka maraming basura, no? Siguro kahapon dahil umuulan ay maaaring bumaha at dito natambak yung mga basura na yan. Yan, napakaraming basura dito sa may tabing dagat ng Joggers Lane ng San Miguel by the Bay. Yan. So, yan. Pinapakita ko sa inyo ulit yung tambak na buhangin. Napakadaming tambak na, no? Saka yung barko na yun, no? Umuusok. Hindi po yan nasusunog. Ayun, no? Hindi siya nasusunog. Umuusok lang siya. Kita nyo? Oh, ha? Kapal ng usok ng barko na yan. So, ito naman yung mga palaruan dito sa may malapit sa may gitna ng Padis at saka South Bridge. Yan, yung palaruan na yan. Ito naman yung South Bridge yan. Tapos ito naman yung isa pang palaruan. Ito. Ayun, no? Oh, ha? Tapos nga, hindi pa nag-ooperate yan kasi kadalasan yan, ginagamit yan. Mga bandang hapon na kasi marami ng tao. So, andito tayo sa may bandang gitna at dito makikita natin yung fountain. Ayan po. Tapos yung shell na malaki at saka yung Mall of Asia. Bali tinanggal nila yung logo nila dyan kasi naglagay sila ng panibagong third floor, ano. Kaya Malamang babaguhin nila yung logo nila. So ito yung ano, gitna ng Mall of Asia. Dito sa may San Miguel by the Bay. Papakita ko sa inyo yung mga padlock dito sa may tabing dagat, ano. So napakarami niyan. So kinakalawang na siya dahil tabing dagat to eh. Ang dami mga naglalagay. Tapos ayun nga no, kinakalawang na. Tapos ano, ah, may mga bagong lagay rin dito pero kukunti na lang. So may nilagay ako dito eh. Sa area na to. Siguro bandang dito sa area na to, ito, ito. Yan. Pero wala na rito. Nilagay ko. Ha? Nandyan? Ano? Lo. Oo nga no. <laughs> May naging may gumaya na rin ano. May no, naglagay ng singsing oh. Oh, huh? Tapos ito, ano naman ito? Oh, yung singsing din oh. Meron akong ano dito eh. May nilagay ako eh. Ito pa oh. Ito pa oh. Ayun oh. May naglagay rin oh. Hello. May naglagay rin. Ayun oh. Okay, isa. Dalawa. Naglalagay rin ako dito. Pero, wala na eh. <laughs> Nawala na. <laughs> Kaya nawala na. Hinahanap ko nga eh. So, andito tayo ano, sa may, ano, sa mga padlock na to. Marami nang naglalagay ng mga singsing. Ayan. So, titingnan pa natin ha. Kakatuwa naman. <laughs> Dati tayo lang yung naglalagay. Tapos ngayon, ang dami na. May tatlo niya yata ako nakita. Tapos, uh, umpisa natin dito ha. Baka may makita tayo. So yan ha. Mayroon nga tayo nakita no. Ayun no. <laughs> Ang galing. Ano to? Singsing ba yan? Parang, parang ganun. Para siyang singsing. Pero makapal nga lang siya eh. Teka lang ha. Maghahanap tayo dito. Bagong padlock oh. Bagong padlock. Ano, ano, may nakita niya ba? <laughs> Bagong bago ah. Ayun oh. Grabe. Yan, maninilip tayo dito. Titingin-tingin tayo sa mga padlock na to ano. Okay, kasama natin si Bingkoy. Tumitingin din siya eh.
So maghahanap tayo dito ng, ng ano, ng mga singsing. Biruin mo dati nung naglagay ako rito, wala pa. Walang naglalagay, padlock lang. Tapos nilagyan natin. Tapos maraming gumaya, no? Kakatuwa. Pero yung nilagay ko rito, ba't nawala? Ba't nawala yung nilagay ko? Alam ko dito, dito yung nilagay. Dito, oh. Dito sa area na to. Ngayon nawala na eh. Nawala na talaga. Saan napupunta yun? Teka ha. Saan pa yung mga singsing dito? Yan yung pinapakita ko sa inyo, no? Na singsing. Na kumupas na yung padlock na to. Pero yung singsing niya ay buhay na buhay pa. Yan, oh. Na U P na nga eh. Tapos ito, kumupas na rin yung padlock. Pero yung singsing na to ay buhay na buhay pa rin. Ayan, oh. Anong singsing ba ito? Aha. Malamang hindi sa atin yan. Okay. Dalawa ngayon eh. Dalawa yung nilagay ko dyan. Ah, ito pa oh. Ito oh. Oh, kita mo, pambabae na singsing oh. Galing. Tapos, saan pa? Saan pa? Okay. Meron dyan? Wah! Meron dalawa. Ang galing oh. Ayan oh, dalawa oh. Wow! May dalawang singsing. Ang husay. Okay, dito na tayo sa may bandang dulo. So yun guys, uh, may nakikita tayo ditong speedboat ano. Malamang isa rin yan sa mga nagtatrabaho dyan, sa mga nagtatambak ng buhangin. Dito lang yan sa ano, tapat ng Mall of Asia. So doon ang maraming tambak oh. Ayan oh. Pupunta tayo doon saglit. So yan yung tambak doon sa may bandang dulo ay umabot na hanggang sa may bandang seawall ng ano ng Joggers Lane. So hindi na tayo pupunta doon, masyado nang malayo. So ayun, pinapakita ko lang sa inyo na yun oh, marami, marami ng ano, marami ng tambak diyan sa may area na yan. Ayan. So hindi ko na ipapa ano, hindi na tayo pupunta doon ano, hanggang dito lang tayo. Kasi masyado nang malayo yung area na yon. Basta ano, ongoing yung tambak dito ano ng buhangin. Hindi natin makita yung dagat dito dahil puro tambak na ng buhangin yung makikita natin. Kung matatayuan ng building yan tapos doon tayo mapunta, ay makikita natin yung dagat. Pero sa ngayon, unti-unti nang mauubos yung dagat dito ano, puro buhangin na yung makikita natin.
So yun guys, ah, napakita ko na sa inyo lahat at dito tayo ngayon sa may Joggers Lane na naglalakad. At papunta na tayo ngayon sa may parking area para makaalis na dito sa Mall of Asia. So dito na natin tatapusin ang ating video guys. Thanks for watching. Bye bye. Yuhu!